So, for today's video, mag-unboxing tayo ng binili kong bagong pang-vlog na cam. So, ayan. Ay, tumalsik. So, ito.
So, this camera called Power Shot V ten by Canon. So, this, this one is perfect for mga vloggers. Yan, na mga beginners na vloggers like me. Tapos, hindi naman masyadong techie. Hindi masyadong marunong magkukutkot. So, eto I think, ano siya, uh, user-friendly siya sa mga beginners. Uh, ulit-ulit, di ba? And then, ang kinuha ko nga palang kulay ay white. Kasi, syempre, arte-arte. Kasi masyadong common ang black. Although, I'm uh, hesitant at first kasi dumihin. Pero, ang ganda niya talaga eh. So, at the end, yun talaga ang kinuha ko. Tapos, ayan, nafi-flip siya na ganyan. Tapos, ayan. Ayan yung pinaka-screen niya. Tapos, may handle yan na ganyan. Ayan. So, ganyan yung paghawak. Tapos, pwede siyang itayo. Ayan. Ano na rin yan? Stand na din siya. Handle slash stand. Tapos yan, pagka nakaganyan yung camera niya, yan yung ano, back camera. Tapos, pag i-flip mo ng ganyan, yan yung front cam. Super linaw niya. So, may mga ano naman. May mga button kung anong gagawin mo. Tapos, touchscreen din siya. Touchscreen. So, ayan. Na-try ko na siya. Tapos, yung bilog sa harap, yun yung, yun yung pinaka i-click mo pag magkukuha ka ng picture. Tapos, ayan, pag ganyan, pagka-stand. Pero, bumili na rin ako ng ano, tripod.
Ang inclusion niya, nilagay na yung S D card na sixty-four G B. Tapos, meron lang siyang cable, pero walang ulo, walang adapter para pag-charge. Okay. Tapos, eto, lanyard ba to? Mm. Para, ano, pangsabitan. And then, ayun, yun lang mga inclusion. So, syempre, bumili na rin ako ng accessory niya, which is the case. Wala silang ibang color. Saka na lang bibili ng pinky-pinky. Ito lang, nag-iisa lang to. So, ayan. So, ilalagay natin dito. Ito, ayan. Mm. Tcharan! Cutesy! Next, bumili na rin ako ng pinaka tripod niya.
Hmm. So, ayan. Ang cutie, o, di ba magka-partner sila? Hmm. So, ayan. So, ikakabit lang natin. Ikakabit lang natin to dito. Ito yung kabitan niya. So, let's go. Ay, teka lang. Anuhan natin. Higpitan. And then, ayan. Higpit na. Higpit na siya. So, ganyan. Pag mag-film ako, mm, mm, open natin. Yun, oh. <laughs> Hmm. Nice! Super nice. Ganyan, ganyan. Mm, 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 yan. Or ganito. Yan. Pag ganyan. Siyempre gusto ng meta eh, naka, ganyan nakatayo. Portrait ba yan? Cute. Mm. Tayo natin dito. Oy, medyo natutumba siya. So, kailangan kong gawa ng paraan pag, oh, natutumba siya.
Kanina, yung una kong video, eh sabi ko, hindi siya tumatayo. Yun pala, nasa kama kasi. So, yung kama yung may problem. So, ito naman pala. Super stable siya. Mm. Matibay, matibay na matibay siya. Oh, ang ganda ng aking new Power Shot. Canon Power Shot V ten.